iFM News.
Talamak muli ang carnapping sa lungsod ng Tuguegarao base sa magkakasunod na insidente ng pagkawala ng mga motorsiklo. Ayon sa ibinahaging impormasyon ni Shendy Ann Catulin, dumadalas na anya ang nakawan sa lungsod mula pa noong buwan ng Hulyo at isa ito sa mga nabiktima. Tinangay ng mga hindi pa tukoy na kawatan ang kanilang XRM 125 motorcycle madaling araw noong Sabado sa Caritan Centro. Aniya, kadalasang kursunada ng mga magnanakaw ngayon ay mga Honda XRM sa kadahilanang madaling kalikutin ang wiring sa susihan nito. Sa ngayon ay inireport na ni Catulin ang insidente sa Tuguegarao City Police Station at kasalukuyan na itong pinag-aaralan ng pulisya sa tulong ng mga kuha ng CCTV. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si LV Ancheta para sa 98.5 iFM, idol mo sa balita, tugtugan at public service, number 1 pa rin sa KBP Kantar Survey, Idol!
iFM News.